Maraming maraming salamat.
Sana, 44, naintindihan mo yung lahat ng sinasabi ko sa'yo. Isa kang tunay na kaibigan, tunay na mandirigma, at napakabusilak ng iyong puso.
Oo.
At hanggang dito muna yung pag-uusap natin.
Okay. Sige. Maestro.
Kaya pala, 44, may ibibigay ko sa'yo.
Ano yan?
Itong itim na mahiwagang kabibe.
Ano to?
Makatulong ito. Lahat ng sakit. Kahit nakaagaw buhay, kayang galingin yan.
Ano to?
Mahiwagang itim na kabibe.
Mahiwagang itim na kabibe. Maraming gamit. Lahat ng sakit.
Lahat ng sakit. Kumuha ka lang ng konti niyan, ilagay mo sa tubig. At painom mo. Lahat ay gagaling. Yung may sakit.
Yan.
Maraming maraming salamat.
Sana, 44, naintindihan mo yung lahat ng sinasabi ko sa'yo. Isa kang tunay na kaibigan, tunay na mandirigma, at napakapilat ng iyong puso.
Oo.
At hanggang dito muna yung pag-uusap natin.
Sige. Maestro.
Kaya nga pala, 44. May ibibigay ko sa iyo.
Ano ba yan?
Itong itim na mahiwagang kabibe.
Ano ba?
Makatulong ito. Lahat ng sakit. Kahit nag-aaga buhay, kayang galingin yan.
Ano to?
Mahiwagang itim na kabibe.
Mahiwagang itim na kabibe? Maraming gamit. Lahat ng sakit.
Lahat ng sakit. Kumuha ka lang ng konti niyan, ilagay mo sa tubig. At painom mo. Lahat ay gagaling. Yung may sakit.
Maraming salamat, maestro.
Sige.
Dahil lang, maestro. May bibigay ako sa'yo.
Ano yan? Ano to?
Galing sa mahiwagang tubig balon.
Balon?
Oo.
Salamat. Malaking tulong to sa kaharian ko.
Ano?
Malaking tulong to sa kaharian ko.
Bakit? Ano bang magbibigay ng yan?
Ito na pinangarap kong yung iba na malaking tulong sa atin. At gamot ko sa mga kasama kong ano, mga matanda. Ito yung hinahanap. Sa balon.
Sabi mo kanina,
98. 99 na ngayong sunod na buwan.
Tama ito, maestro. Ha? Maraming salamat.
Sige, hanggang sa muli.
Grabe mga tol. Hindi ako makapaniwala sa nangyayari ngayon. Grabe mga tol. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga tol na kinakatakutan ko. Yung pala kanina, nakikita natin, ay tinatawag siyang maestro. Yung taong yun. So kaya pala nilang makikipag tawag doon. Kasi siya Bisaya kasi hindi ako makapag direktang sabihin yung tao nito. Yung kaya nilang mag-ano ng mukha ng tao ba. So, yun. Nung una pa lang kanina, sabi niya, huwag kang magpaninlang 44. Doon ako nagtaka, anong klaseng linlang? No? So, doon na pala. So, doon kami sa palasyo kanina. Grabe mga tol, hindi ako makapaniwala sa palasyo nila. Natulala talaga ako, tol. Sa totoo lang, natulala ako sa nakita ko doon sa loob. Grabe. Isa pala siyang anak. Grabe mga tol, hindi ako makapaniwala sa... Pero mga tol, ito yung kinakatakutan ko na. So alam na pala nila yung mga nangyayari sa amin. No? Ginagamit lang pala nila kami, kaming lahat. Ginagamit lang pala nila kami para makuha at mabuo yung 10 bola. No? Sabi naman niya kanina na hindi sila pwedeng magbuo ng 10 bola. So kailangan daw talaga na isa o dalawang tao na magbuo ng 10 bola. Kasi nga pala tol, pag nabuo yung 10 bola, meron pala silang tatlong kahilingan doon. Pag nabuo yung 10 bola na yon, may tatlong kahilingan.
Pero bago yan mabuo, bago sila makapaghiling, kailangan daw muna yung mahiwagang kabibi, no? Kailangan daw muna. Kasi yun daw yung susi, yung mahiwagang kabibi. Pero mga tol, may buhay nga ng makakalas. So, sabi niya kanina, so, ewan ko ba mga tol, naguguluhan ako. May iwasan daw yung, ano ba sabihin tol? Pero yung ano mga tol, yung mga nakasaad na, mangyayari daw talaga yun. Kung ano yung nakasaad na, yun daw yun. Pero mga tol, sinabi niya sa akin kanina na may iwasan daw yung lahat. May iwasan daw yung lahat. Pero may buhay na makakalas. Sinabi niya sa akin kanina mga tol, alam niyo ba, napatulala ako habang nag-usap kami doon sa gintong lamesa niya. Iwasan daw yun. Pero kailangan ko daw ibigay yung aking anak na bunsong anak. Pero hindi sa kanila, hindi sa kanila. Doon sa mga kalabang itim. Doon. Maiwasan daw yun. Kaso nga lang may, pero ayo, hindi ko kaya mga tol, hindi ko kaya. Ibibigay na lang basta-basta. Anak ko yan, di ba? Kahit sino namang pamilya, ama, ina. Mas mabuti pa siguro mga tol. Sinabi ko naman din sa kanya kanina. Eh paano kung ayaw kong maibigay yung anak ko? Anong mangyayari? Depende na daw sa akin. No? Pwede daw ako. Ibuwis ko yung buhay ko doon. Kasi yun pala, gusto nilang kumuha ng isang bata para gagawin nilang hari doon. Sabi ko naman, paano kung ako? Gagawin nila akong hari? Hindi. Sabi niya.
Ano nga pala ako dun. Ialay nila ako. So, siguro mga tol, gano'n na siguro yung mangyayari. Kasi hindi na daw pwedeng maano yung nakasaad na. Hindi mo na pwedeng takasan pa. Siguro, yun na siguro. So, sana mga tol, no? Isa lang tong malaking panaginip lang. So, ngayon, kami na naman yung naiipit. Ako na naman yung... Kasi, oo, maiwasan, pero gusto nila naman nilang kunin yung aking bunsong anak na lalaki. Saklap, di ba? Wala na akong magagawa mga tol. Ako na siguro yung matapos lang tong lahat. Masalpa ko lang yung itong mundo natin. Kasi pagkatapos doon ito, tapos na daw eh. Wala na daw eh. Pero mga tol, kanina bago kami naghiwalay, ito mayroon siyang binigay sa akin. Isang mahiwagang itim na kabibi. Yan sabi niya kanina. So marami daw itong gamit. Lahat ng mga may sakit, kahit na nag-agabuhay, kaya daw gamutin ito. So matry natin. Hindi lang daw yun yung ano, maraming gamit daw to. So mga tol, no? <clears throat> Ito lang siguro yung ano ko sa inyo. Kung ano man ang kahantungan ng mission na ito. Sana mga tol, suportahan niyo pa rin itong channel na to. No? Kung sino man ang makakahawak ng cellphone na to, sino man makakadala, kasi iiwan ko to eh, bago ako ibigay yung sarili ko dun sa, ano, sa kanila.
Sana mga tol, suportahan niyo pa rin itong channel na to. Kaya, padilim na rin. Kailangan ko na umuwi para makapaghanda. No? So may isang bola pa tayong dapat makuha. Sana makuha natin yun ng madalian. God bless mga tol.